Hi guys, so for today's video, ano, darita sa kuan. Human naman ta sa break up ni ni kuano Barbie Forteza og ni Jak Roberto. Human naman ta sa ilahang break up episode. Hmm. Dire na pud ta aning trailer ni Direk Daryl Yap. <laughs> Kaning iyahang Pepsi Paloma nga salida. Ah. So karon nag-mention-mention manggod ni siya sa pangalan sa iyang trailer. Ngano pong nag-mention? Mm, di ba? So karon ang resulta nineteen case sa kuan imuhang atubangon cyber libel na. Wa pa gay nagsugod ang imuhang salida, nakasuhan na ka. Hmm. Pwede ra man gyud unta in taon na imong ipangalan ni Juan Tapulan, no? Ni-rape ka ba ni Juan Tapulan? Oh. Di tubag pod ni Paloma. Oo, ana lang. Dili unta ka makasuhan og cyber libel. Imo pong gi-mention ang pangalan tibuok pagyud. Na, unsaon man na ron? No. Jesus, Ginoo ko nimo in taon Direk Daryl Yap. Pagka na lamang nimo. Kadugay naman unta kay ng panahona nga kaso. Perti pag yung dugaya kanang panahona. Wa jud ko kalibutan nga naa bray kaso nga ing ana kay siguro nahitabo na katong panahon nga inosente pa kayo ko. No, katong panahon nga magsige pa kog dulag lastiko, masige kog panguhag baboy-baboy ilawom sa mong balay, magdula kog julin, magdula ko og taklob sa mga soft drinks, mga tarsan ana, dula ko og balay-balay unya among kwarta kanang panit sa kindi, dayon mag Chinese garter, magkingking baka, lantayan, lantayan is kanang kuan kanang bulan-bulan kumbaga ana. Dayon manguan mi, mamintik mi og mga langgam, magligo og dagat nga gikan sa buntag hantod sa hapon. Kana sigurong panahon na mao pa jud na pagkahitabo ana. Inosente pa jud ko, wa pa ko'y kalibutan aning marites. Mm. So karon, ikaw pod kaayo kang Daryl Yap ka. Dugay naman day kayo nang nahitabo. Imo jung gikoy-koy. Gikoy-koy gud nimo ang samad nga unta na alim na. Di karon ni hapdos na pod hinuon. No, kay kung di pa tinuod, oh, di mahapdusan, oh, charot. <laughs> No, wa man ta na kay baw kung unsa nang mga panghitaboa. Dayon katong giingon-ingon nila ang pahiwatig daw kuno sa kanta nga Ispolarium.
Mao daw kuno to. Ay, si, sa ako pong pagkamarites, ako pong gipaminaw pud ang kanta nga Espolarium sa Eraserhead. Di man pud ko makagets. Unsa may but pasabot ani, kalaglom ba sa meaning? Kalaglom ba sa mga mga linya sa mga kanta? Linya sa lyrics, kalaglom ba? Di man ma, di man nako ma, ma kuan, di man mahusay sa kuang utok nga marites. <laughs> Pagkahitabo. Di karon ikaw Darryl Yap. Ang gipangayo para ba yung danyos is thirty-five million. Wa pa gani naka-income ang imuang movie ni danyos na kag thirty-five million. Unya ang pangutana kung maka-income ba kag labaw pa ana? Ngano pong nagpa-mention-mention pa man jud kasangan nga pwede ra man gyud si Juan Tapulan. Unya ang nakamatag tiki para ba jud kay kasuhan po daw kuno, kuno ha, dili pa sure. Kasuhan po daw kuno ang mga nag-share sa trailer. Naa na ba rin na sa ato ang batas karon nakasuhan ang mga nag-share sa mga video? Na ba di ay? Wala man siguro. Og inyohang kasuhan kani si Facebook og si YouTube. Kasuhan ninyo na sila kay naa sila mga share videos. Kay kung wala na nakabutang didto nga pwede i-share ang video, walay mag-share. Nya anong kanimang mga taong inosente nga igo na nag-share mao may inyong kasuhan? Di ba? Matagtiki. Hagay. So, kanang inyong mga kuan, mahilig pa ba mo share my videos, share my video. So karon kasuhan na hinuon na ninyo ang mga nag-share lang anang trailer nga gusto po na sila makahibaw kung unsa gyud katinuod ang panghitabo atong Pepsi Paloma. No? Kay bisag ako gani mismo nakaanak ko wala na aday kaso nga Pepsi Paloma kay ang ako ang nakit-an sa una nga salida nga perte jud akong hilak kay di lagi jud ko patan-awon sa kuang mama ug sa kong ate katong Visconde Massacre ug katong Lipa Massacre. Kana siya sa una katong mga rape rape katong hasta pud tong katong rape pod sa una nga kuan nga basta daghan tong mga rape rape sa una mga salida. Ginatan-aw na nako pero masige jud kog kalunitan na na sa akong mama ug ate. Kay ngano daw kuno mahilig ko magtan-aw anang mga salidaha nga di daw na akma sa ako ang edad nya kay grabe man kayo ko og curiosity sa unang panahon. Kay sa amo ang lugar, sa amo ang isla, layo gid siya sa kabihasnan. So naanay uso mga bita-bita sa una, so magbayad mi og piso ug motan-aw ka og double dos, dos pesos nya perti man ang dako sa unang panahon. Pero kay grabe man kay kog curiosity sa unang panahon, motan-aw jud ka anang mga ingana nga mga kaso-kaso na Visconde Massacre, mani ana luoy daw kuno kaayo na. So mauna kay Mintras nagadako ko sa ng panahon, gusto jud ko mupuyo og syudad. Unya akong lola di jud mosugot kay ingon pa daw niya sa syudad daw kuno daghan daw kuno klase-klaseng mga daotang tawo daw kuno. Ana, ilabi na jud daw kuno ng mga rape-rape daw, naa gyud daw na panghitabo sa syudad. So, manang siya nga ikaw di jud ka moadtog syudad kay mo na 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 na. Unya karon kaning kaso ni Pepsi Paloma, nasyak ko nga naa man ay lang hindi kaso ing ani. So kay mimosa man ko, chismosa man ko, marites man ko, gigugil jud nako siya. Ako jung gigugil ang katong Pepsi Paloma case. Kula, no gyud ay kun nahitabo ani. Unya, gikasuhan di ay ni, ni Pepsi Paloma si Kuan. Oh, ana na lang kay harong di ta makasuhan og cyber libel ani. Di na lang ta mo mention og ngalan kay basig makasuhan ta aning apil nga perter ba na kukulbaan ni nabuhat ko aning videohan ni. No, gikasuhan daw ni Pepsi Paloma si Kuan pero gi withdraw daw kuno ang kaso. Ngano kaha? Siguro kay atong pangapanahon na maimpluwensya kayo ang ilang pamilya. So hadlok kay banggaon no nga anang kwartahan nya pobre-pobre rata. So mao na, so nahimo to siyang murag na close na close case siya. Case is closed. Muna baliktad na nato. Hmm. Murag na ana ang panghitabo. Hmm, taas na jud kaayo ta og video no. Nya mura ra bag naay mo tan-aw ani, hala humano natin Ginoo ko tapuson na nato ning videohan ni mura magway mo tan-aw ani kay kapoy na slag tan-aw. Bye.